Lo, <laughs> bigat-bigat maduro doon nga bugat. Uy! Yugi ma, Yugi! Ayaw, mo, ayaw na niya. Aray. Luwa ma. Luwa ba? Luwa ba? Luwa ba? Uri, Luwa ba? Ay! Kita na ang igi ba? O kita na igi. Ang mga tanambak natin doon. Oh. Sino yan? Sino to? Ikaw ba? isen no logo ya, yeah. Au oh begini, kita mukanya. ini logo ya? lang, lang, oh, lang lang, tenganya, lang lang, heey, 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 Tolong, cipta. Ang dalang, dalang, dalang. Ei, kita dalang, dalang, nawin. Ebru, nak curamui, eh. ligok ka? Tak bu, tak bu. Kambing tu dia balik ligok. mata melong bah. Loai gue, gue, gue kau ni gue. Belum? Aku, aku nak pakai 누구야? 누구야? 어디 다운 여기 떨려, 떨려. 뭐지? 아이고 귀엽네. 에? 출려? 누구야? 와우, 와우. 누구야? 네이버 모앙 네이버. 롱롱 쟁구. 웃. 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 아 웃. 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 Oh, okay. mm -hmm. Nibor ni Bernie long long galit eh. Luto tayo. Mm -hmm. Chukta daw. Lamig daw kumot. Apa popo. Po? Apa popo. Po? Pwede po po yung yan. apa Papopo rom. Kuchi. Ay go. Ay go. Ay go. Linapa na. Sige. Uptari yun. ba? Uptari Tapain mo siya. Handa na. Ay ya. Long long no. ya. Ay go. Ay go. Ay go. Ay go. Oh. <laughs> oh, <Uy>, Ah. <laughs> Bastos. Kumutot si apa Hoy, naka-live. Naka-ano to? Bala kayo, eh. Kabidya to no? no? Kain na tayo, lang? Pap? <laughs> Gutom na yan, eh. Tara na, magluto na tayo. Gutom na rin oh, ako. Inom gamot. 가자 같이 갈래 같이 가 같이 가 엄마 뽀뽀 먼저 음, 응. 치뽀 뽀뽀. 먼저 가뽀치 뽀뽀. 밥 먹어야지 밥치가가뽀 뽀뽀 치가가치 누구야? 가 가치가, 가치가, Kasiksi mo magbubo. Ay! Kampi ya Buya! <laughs> Kaja! <laughs> Huwag mo. mo siyang hawakan at kakain na yan. Kain na tayo? Huwag daw. Apa. Balik ba? Oh, oh. oh, hello guys. Medyo okay-okay na yung aking pagkiramdam. Kaso lang, hindi pa pwedeng lumayas. wag Huwag daw. Hindi naman na abo dito. Kaja long, hindi ka nag-toothbrush long. Kaja, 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 yan. Hala. Badarit sa baba, oh. O, di ka? Iihi ata to. Kaja. Kaja.